Dogs are man's best friend. An tataramon na pinatunayan ni Kankan, sarong aspin gikan Camarines Sur, na isinaalang-alang an saiyang buhay, mailigtas sana an nag-aataman saiya laban sa makamandag na kobra. 4 na taon na an nakaagi kan enot na mahiling kan 28 anyos na si Emmanuel Onsay kan Barangay San Jose, Camarines Sur sa Partido State University si Kankan. Si Kankan an balaw-bagaw na ayam sa nasambit na unibersidad. Mantang nagtatrabaho bilang director kan Partido Institute of Economics si Teacher Onsay. Istorya niya, kasagsagan kan COVID-19 pandemic kan makuha an buot niya ni Kankan. Uro-aldaw kaya siya kaining pigbibisita sa opisina hasta sa sinda an naging ugos. Kan nakalihis na taon kan magdesider si Teacher Onsay na iuli si Kankan asin atamanon. An makulit asin sweet na si Kankan na happy pill ni Teacher Onsay, ngunyan an mayo na sa kinaban. Makalihis na makipambuno ini sa alas, mailigtas sana si Teacher Onsay.
Si Kankan po, ma'am, saro po siyang stray dog po sa Partido State University po. Kumbaga, dai mi po aram kung sain siya hali talaga. Dai mi din po aram kung pira na po ang edad niya. Nagduman lang po siya sa school kang pandemic po and tigpapakakan mi po. And later po, inadopt ko po siya asin dinara po digdi sa harong.
Hasta ngunyan, masakit pa kay Teacher Onsay an pagkawara ni Kankan. Orog pang sa 10 niyang ataman na ayam, si Kankan an saiyang pinakapaborito.
January 12, Friday po, 11 PM. So kapag Friday baga po, rugaduhon kitang maray sa work. Kaya nagpapahingalo po ako sa kubo. Although, burubanggi man po akong nasa kubo, nagre-relax po or nagse-cellphone. Hanggang po sa naka-nap po ako or nakaturog. And sa mga ayam ko po, kaibanan si Kankan, tigpabayaan ko man lang po sindang magkarawat. And ang harong mi po, yaon lang po sa tahaw kang amihan, mayo man po kaming kapitbahay or ano man po na posibleng maging banta sa security ninda or sa buhay po ninda. Mayo po kayan digdi. Kaya di ko din po expected ang nangyari.
Sa ibong kan kamondoan, labi an pagpapasalamat ni Teacher Onsay sa heroismo ni Kankan na ipiglubong niya sa saiyang kubo kun saen siya nailigtas kan saiyang ataman. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.